So, ito na mga boss yung gamit natin, no? And naka-ready na yung mga gagamitin natin sa ating tutorial. And sa mga nagtatanong kung magkano nga ba yung nagastos natin sa pag-install ng mini driving light, all in all, no? So yung mini driving light natin, in order natin sa Shopee or TikTok shop sa halagang 250 pesos. And kompleto na yan mga boss, ano? Ayan. So dalawang mini driving light at meron na siyang switch na kasama. 3-way switch. Ayan. So kung ayaw nyo naman gamitin to, pwede naman kayong gumamit ng 3-way switch na ibang brand or yung Domino. Basta 3-way switch. And ayun, so 250 pesos. Tapos syempre mag-install tayo ng mini driving light. Kailangan natin ng fuse at saka fuse box. At yung ating relay na dalawa. So tig isang mini driving light. And gumastos tayo dito ng 300 pesos kasi 150 kada isa. So yun lang naman. And mga konting wires at saka electrical tape. Yun, so bali yun lang yung mga nagastos natin. So yan, at umpisa na natin yung ating video tutorial, ano. Ayan, kung hindi kayo pamilyar sa pag-install ng mini driving light mga boss, or kung wala kayong idea, or kung first time nyo lang. So ang una nyo nga hanapin is ito, yung mga wires ng mini driving light. Ayan. So kung mapapansin nyo, dalawang wire yan, meron siyang yellow, meron siyang red, at meron siyang black. So ganun din sa kabila. Yung dalawang wire na yan, pwede nyo na agad pagsamahin yan kasi itetest nyo pa lang naman muna eh kung alin yung mga wires ng kada ilaw dito. So for example, ayan. Kung pagsamahin na natin yung dalawang yellow, o yung dalawang dilaw, yung dalawang pula, at yung dalawang kulay black. Yan. Ito mga boss, for beginner talaga. And step by step, if ever man na zero knowledge kayo or talagang wala kayong idea paano mag-install ng mini driving light. So napag-connect na natin yung tigdalawang wire mga boss, ano. So bali ako, dahil alam ko na. Take note mga boss, kapag ganito nga palang mini driving light yung binili nyo, automatic dito yung kulay black, siya yung ground or negative. So kung mapapansin nyo dito sa battery natin, meron tayong negative sign dyan, ayan, minus, at meron tayong plus. So bali, i-connect na agad natin yung black ng mini driving light dito. Ayan. So bali ganyan yung magiging setup niyan. So nakakonect na yung black ng ating mini driving light. Take note mga boss, ano, kapag ka mag-test kayo or mag-troubleshoot kayo ng ilaw or anumang klase ng ilaw, tandaan nyo, sa bawat kada ilaw, laging merong ground dyan, isang negative at positive. So yun yung tatandaan nyo.
So na-connect na natin yung kulay black mga boss, ano. Test naman natin yung yellow at saka red. So tap lang natin yun sa positive para malaman natin kung anong ilaw nga ba yung iilaw kapag tinap natin to. So mapapansin nyo, yung yellow tinap natin sa positive, umilaw yung yellow ng mini driving light. Ngayon yung red naman ang itap natin. Ayan, so kung mapapansin nyo, umilaw yung kulay white. So ibig sabihin yung red yung white, yung yellow is yung yellow. So ganun lang kasimple mga boss. Hindi na natin tatanggalin yan, ano. Ayun, so next naman mga boss, dahil nga merong susian yung motor natin, ayan, meron din tayo naka-reading susian dito, ignition switch. So kung mapapansin nyo, 4 wires yan, isang green, black na may stripes na white, pure black at saka pure red. So ibinalot na natin ng electrical tape yung green at saka yung black na may stripes na white kasi hindi naman natin gagamitin yan. So yung gagamitin natin dito or yung hahanapin lang natin dito is yung red at saka yung pure black. So same lang din to sa mga 2 wires mga boss, ano. Sa mga 2 wires, katulad ng Yamaha. So sa Yamaha, 2 wires lang ignition switch nila. Yung accessory wire ng Yamaha is kulay brown. And sa mga Suzuki naman, yung accessory wire ng Suzuki is kulay orange. So bali dalawang wire lang yung gagamitin natin regardless kung 4 wires yun sa inyo. Wala kayong gagawin sa dalawang wire na yan or wala kayong gagalawin. So automatically, dito sa ating ignition switch, yung red wire nakatap na agad yan dito sa may positive terminal ng battery. So tap na natin yan mga boss. Ayan. So ganun lang naman yung principle nito, no. So yung red wire, nakatap yan agad sa may positive terminal ng battery. Pero may fuse yan, yung stock fuse ng motor natin. Ngayon kapag ka-in-on natin yung ignition switch, yung positive supply ng battery, lilipat lang yan dito sa may accessory wire na tinatawag. So ganun lang kasimple mga bossing. So tabi muna natin to. And dito na papasok yung dalawang relay natin mga boss, ano. Yan. So buksan na natin. So ito na mga boss, ano. Nabuksan na natin. And kumpleto na nga pala to, no. May socket na siya. At meron na siyang mga ground wire kasi pang busina yung binili natin. So pwede naman to pang mini driving light para plug and play na lang siya. So kung mapapansin nyo, may socket na rin siya. And meron na rin siyang bracket. So tabi muna natin.
Ayan. So kapag ka binaliktad mo yung relay mga boss, merong number 30 yan, number 85, number 86, number 87 at number 87A sa gitna. So same lang din yun sa kabila. So lahat ng relay ganyan. So bali yung number 30, direkta yan dito sa positive terminal ng battery mga boss, ano. Lalagyan natin yung fuse. Ayan, so para hindi na lang humaba. And ilagay na natin siya, no. Ayan. So kunin na rin natin yung isa. Ayan. So ayan. So nalagay na natin mga boss, ano. Ayan. So ibig sabihin yung 30 natin mga boss is itong kulay red. And kung di ako nagkakamali, ayan, 86 yung dito sa may, ayan, balik rin natin. So 86 yung dito sa may kaliwa. And 85 naman yung sa may kanan. So sa relay natin kasi mga boss, kailangan natin ng positive at negative dyan, ano. Yung 86 at 85 natin, sila yung trigger natin. Tapos yung number 30, automatic tatakbo yan sa positive terminal ng battery with fuse. Tapos yung 87, ayan, kung mapapansin nyo, dalawa yung wire niyan. Kasi nga pambusina. Yung 87, tatakbo naman yan sa ating load. So cut muna natin to. Ayan, para hindi tayo malito sa dami ng wire kasi nga dalawa yung kulay blue. Okay, so bali yung mangyayari mga bossing, dahil nga pambusina to, cut muna natin to. Balatan na agad natin, ano mga boss. Yan, so dito hindi na natin ikakat. And dito hindi na rin natin ikakat. So yung 87 lang yung ikakat natin. Yan. So bali ang mangyayari mga boss, yung dalawang 87 ng ating relay, yan yung i-connect natin dito sa may yellow at saka sa red. Sa red wire ng ating dalawang mini driving light. So pwede na natin ipag-connect yan mga bossing. Regardless kahit alin dyan mga boss, ano. So yung isang blue, tap natin dito sa may yellow wire ng mini driving light. Yan. So natap na natin yung yan. So natap na natin yung isang 87 ng isang relay sa yellow wire ng mini driving light. So itap naman natin yung isang 87 ng isang relay sa red wire ng mini driving light. Okay. So ayan na mga bossing, ano. Ayan. So natap na natin yung isang 87 ng isang relay sa yellow wire ng ating mini driving light. Natap na rin natin yung isang 87 ng isang relay sa red wire na ating mini driving light. Ngayon, kukunin natin parehas dyan yung number 85. Hanapin natin yung number 85. Ayan. So bali itong kaliwa. So kaliwa, parehas na kaliwa ng ating relay. So pwede na natin pagsamahin ulit, pwede na natin pagsamahin din yan mga boss, ano. At itap natin yan sa negative. Kasama nitong negative ng mini driving light. Ayan. So pwede na natin pagsama-samahin yan mga boss. Clamp natin dito yan sa may negative terminal ng battery. Yon. So ganun lang kasimple mga bossing, ano. At nandyan pa rin yung mga wire na connected natin. Yon. So next naman, take note mga boss, sa 85 at saka sa 86, po pwede nga palang magkabaliktad yan, ano. Po pwedeng yung 86 yun yung itap natin sa ground or negative, po pwedeng yung 85 yun yung maging positive natin. So reverse polarity ang dalawa na yan. And nandito pa yung 30, yung dalawang 30 ng ating dalawang relay mga boss, ano. Po pwede natin din pagsamahin yan. Ayan. So po pwede natin pagsamahin din yan. At dugtungan natin ng fuse. Ayan. So yung fuse natin, meron na tayong fuse din dyan sa loob. Meron na tayong fuse box. So 15 amps yung fuse natin. So pwede na nating pag-connectin yan. Habaan lang natin yung wire.
Ayan. So pwede na nating, ayan, so pinag-connect na natin yan mga boss, ano. Dahil tutorial lang to mga bossing, hindi ko na pinutol yan. And hindi ko na binalutan ng electrical tape, baka sabihin ng iba napaka-unsafe natin kasi nga tutorial lang naman, para hindi na ako magbaklas ng electrical tape at hindi na sayang. Ayun, so nalagyan na natin ng fuse yung ating dalawang 30 mga boss, ano, pinagsama ko na yung dalawang 30 at nilagyan natin ng fuse. So isang wire ng fuse natin, itatap din natin yan sa may positive ng ating battery. Alright, so natap na natin yung 30 mga boss sa ating positive terminal ng battery, ano. Bali next naman, kunin natin yung switch natin. So andito na yung switch natin mga boss. Tulad nga ng sinabi ko, regardless kahit anong klaseng switch pa yan, domino or what else. So basta 3-way switch siya. Pwedeng toggle, pwedeng 3-way switch na normal. So kung kayo lang naman din yung mag-install, so bili na kayo ng medyo matibay, like domino switch, ganon. Okay, so dito naman sa ating 3-way switch mga boss, sa tatlong wire na yan, walang negative dyan, ano, lahat yan is positive. So bali ang system, yung isang wire dyan, so dahil ako alam ko na, yung kulay red natin, yan yung common or dyan papasok yung main supply. Pagkatapos, kapag pumindot ka ng switch, ibabato niya lang sa dalawang wire na yan. So papalit-palit lang. Yung isang wire dyan is yung yellow, yung isang wire dyan is yung white. So ganun lang yan mga boss. So dahil nga naglagay tayo ng ignition switch at may ignition switch yung motor nyo, hahanapin natin yung accessory wire ngayon ng ating motor mga boss, ano. So sa 4 wires, yung accessory wire ng 4 wires na ignition switch is itong kulay pure black. Sa Yamaha is kulay brown yung accessory wire. And sa Suzuki, yung accessory wire is orange, no? So balik tayo sa topic. So itong red wire na ating 3-way switch, i-connect na natin ngayon yan dito sa may accessory wire. Take note mga boss, accessory wire, napakaraming connected yan. Sanga-sanga na yan, ano. Pagka nilagay mo na sa socket yan, napakarami nang sinusuplayan yan. Connected na dyan yung headlight, brake light, tail light, flasher, busina, starter at iba pa. So dahil mag-install tayo ng mini driving light, so dyan natin i-connect yung common ng ating 3-way switch or yung main supply. Yan. So imagine connected na yan mga boss, ano.
Connected na yung red natin. Ngayon, itong dalawang wire na to mga bossing, pwede na natin itong i-connect sa mismong relay natin. Yung parehas na 86, sa tag isang 86, ano? Kasi nga, yung relay natin kailangan ng trigger. So meron na siyang negative doon. Tinap na natin yung dalawang 85 sa negative terminal. Tapos yung 30, ito, tinap na natin sa may fuse. At yung fuse, connected na yun sa positive terminal ng battery. At yung dalawang 87, kinonect na natin sa isang yellow. At yung isang 87, kinonect natin sa isang red ng mini driving light. So bali positive trigger na lang yung kailangan natin. So dito sa may ating dalawang relay, andyan pa yung 86 natin. Diyan na natin ngayon i-connect itong dalawang wire ng ating domino switch. So pwede na nating i-connect dyan. Yan. So try muna natin tong green sa isang 86. At itong black sa isang 86 naman. So try natin yan. Yun. So connected na mga bossing, ano. Pwede na nating paganahin yung ating mini driving light. Yan mga boss. So pwede na nating i-on yung ating mini driving light. So on muna natin ignition switch. And andito na yung three-way switch natin. So nasa inyo nga pala mga boss kung anong settings yung gusto nyo, ano. Pwedeng yung gamitin yung low is yung yellow ng mini driving light. Gamitin yung high is yung white ng mini driving light. And pwede nyo rin pagbaliktarin yon. So pwedeng gamitin yung low is yung white, high naman is yung yellow. So dito hindi natin alam kung anong settings ba yung na-tap natin. Pero pwede naman natin yung pagbaliktarin doon sa may 86. So try muna natin. Okay yun. So yung na-tap natin mga bossing, yung low is yung kulay yellow. Pagka pinindot pa natin ng isang beses, yung high is yung kulay white. So pwede natin pagbaliktarin yan. Off muna natin. Off muna natin dun sa ignition switch niya. So pagbaliktarin lang natin to mga boss. Yung green ng ating three-way switch, ilipat lang natin dun sa may kabila. So ako kasi, dun ako sanay. Pagbaliktarin lang natin yung dalawa. Yan. So yung black dito, yun. At yung green naman dun sa may isa. So pinagpalit lang natin mga boss ano.
Yan. So, napagpalit na natin mga boss, ano. Ako kasi, sa ganitong settings kasi ako sanay mga bossing, ano. Sa white yung low at yellow yung high. So, on natin yung ating ignition switch. At on natin yung ating mini driving light. So, kapag ka pinindot natin to, dapat white yung iilaw. Ayan, so umilaw yung white. At isang pindot pa, umilaw naman yung yellow. Take note mga boss, kung mapapansin nyo, umiilaw din yung relay natin, ano. So, ibig sabihin, kapag itong umilaw, ang nire-relayan niya is yung ilaw na kulay yellow. So, kapag in-off naman natin ang isa pa, nilipat natin sa white, ang nire-relayan naman nitong relay na to is yung dalawang white na ating mini driving light. So, ganun lang kasimple mga boss, ano. Napakasimple lang mag-install ng mini driving light. And bali hanggang dito na lang siguro. And sa susunod, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng passing sa mini driving light. At yun nga nabanggit ko, with the dual horn naman. So bali tatlong relay na yon at saka tag-isang relay sa kada ilaw ng dalawang mini driving light. So bali hanggang dito na lang mga boss, at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.